Bali po ngayon, hapon na. Hi, Bochok! Sali ka sa laro nila. Bakit? Hi ka kay Bossing. Kay Ninong Manny, dali. Ayan. Bali po yung sapatos po ni Bochok na ginagamit sa school. Yun na rin po yung ginagamit niya na pambahay. Kasi sa ngayon po wala pa po akong naipon na pambili. Yung dalawang anak ko po sa ngayon natutulog. Kahit gustuin ko man po bumili ng mumurahing damit. Isa! Bali, binigyan po siya ng ninong niya ng tatlong piso. Yun na po yung pangmerienda niya. Nak, butas yung puwit mo. <laughs> Wala pang pambili ng short. Yung three pesos na po yun. Bali, paghati-hati namin. Sige. Pa, papa, hati-hati na ang pangmerienda. Ganyan na po kalala yung butas ng short ng anak ko. Tulad ng ordinaryong bata, naki, nagagawa niya pa rin po maglaro.